Welcome back to my channel. Pero kung ikaw ay ngayon pa lang napadpad sa aking munting channel, sana ay mag-subscribe ka na rin dahil nag-upload tayo ng mga iba't ibang kwento o anumang aplikasyon na sinisigurado kong may pakinabang ang mga manunood nito. Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang kasaysayan ni Bilal pagkatapos pumanaw ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alam po natin na lagi natin naririnig ang kasaysayan ni Bilal radiyallahu anhu bago pa man siya maging Muslim. Ngunit ang hindi natin palaging naririnig ay minsan lang natin marinig ang kasaysayan niya pagkatapos pumanaw ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si Bilal ang tagapanawagan ng adan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang masjid sa Madina. Bago mag-adan si Bilal ay dumaraan muna siya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam upang magpasalamat at magsalam. At si Bilal ang kauna-unang tinatawag ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapag siya ay magtatayo ng dasal or sala. Nung pumanaw ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si Bilal ay pumunta kay Abu Bakar radiyallahu anhu at ang kanyang sinabi, "O kalipa ng sugo ng Allah, katotohanan, aking narinig ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kanyang sinabi, ang pinakamainam na gawain ng isang mananampalataya ay ang pakikipaglaban sa landas ng Allah." Ang sabi ni Abu Bakar radiyallahu anhu, "Anong gusto mo, Bilal?" Sumagot si Bilal, "Gusto kong makipaglaban sa landas ng Allah hanggang sa maabutan ako ng kamatayan." At ang sagot ni Abu Bakar radiyallahu anhu, "At sino ang mananawagan sa amin ng pagdarasal kung sakaling ikaw ay umalis dito at pumunta sa digmaan?" Napaiyak na lang si Bilal at ang kanyang sinabi, "Katotohanan, hindi ako mag-aadan calling prayer pagkatapos pumanaw ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Ang sabi ni Abu Bakar radiyallahu anhu, "Manatili ka sa amin upang manawagan ng adan." Ang sabi ni Bilal, "Kung ako ay iyong pinalaya mula sa pagkaalipin or slave ay para lamang sa sarili mo, ay nasa sayo ang iyong kagustuhan, manatili ako. Ngunit kung ako ay iyong pinayagan para kay Allah, hayaan mo ako." Sabi ni Abu Bakar radiyallahu anhu, "Ikaw ay aking pinalaya para lamang kay Allah, o Bilal, kaya gawin mo kung ano ang iyong ninanais."
Kaya umalis si Bilal patungo sa Sham bilang isang mandirigma at kanyang sinabi sa kanyang sarili, "O mahal kong propeta Muhammad, hindi ko kayang manatili sa Madina pagkatapos mong mawalay sa amin." Tuwing nananawagan ng adhan at dumarating siya sa Ashhadu anna Muhammada Rasulullah ay nahihirapan siyang banggitin ang pangalan ng propeta at siya ay napapaiyak na lamang. Kaya naman ninanais niyang manatili sa Sham kasama ang mga mandirigma. Matapos ang ilang taon niyang panatili sa Sham, ay nakita ni Bilal ang propeta sa kanyang panaginip na nagsasabi, "O Bilal, napababa ang panahon, hindi ba't dumating ang panahon at ikaw ay bumisita sa amin?" Nagising si Bilal na dala ang lungkot at agad sumakay ng kanyang kabayo mula sa Sham patungo sa Madina, kung saan nilibing ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dumating si Bilal sa Madina ay agad siyang tumungo sa libingan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam habang dala ang labis na pagkasabik na makita muli at mayakap ang propeta. Ngunit wala siyang magawa kung hindi umiyak na lamang. Nakita ni Bilal ang apo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na si Hasan at Husain. Kaya agad niya itong niyakap at hinalikan ang dalawang bata habang siya ay umiiyak. At ang dalawa ay nagsabi, "Baka pwede kang mag-adhan itong darating na duhur para sa pag-aayuno." Umiyak si Bilal sa taas ng Masjid Nabawi at nagsimulang manawagan ng adhan. Nang mabanggit niya ang Ashhadu an la ilaha illallah at nanginginig siya, at nang isunod niya ang Ashhadu anna Muhammad Rasulullah ay napalakas ang kanyang pag-iyak. Ang mga kababaihan ay nagsilabasan na sila at nagsiiyakan.
Isang araw, bumisita si Umar radiyallahu anhu sa Sham bilang isang Amirul Mu'minin na sumunod kay Abu Bakar radiyallahu anhu pagkatapos pumanaw nito. Pagdating sa Sham ay niyakap niya si Bilal at kinausap para manawagan ng adhan sa araw na iyon.
Dumating si Bilal at nanawagan muli ng adhan, at nang marinig na naman nila ang pangalan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang lahat ng mga sahaba, mga kasama ng propeta at kaibigan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay naiyak na lamang para bang matagal na panahon na hindi sila nakaramdam nito. At si Umar ang higit na naiyak sa oras na yaon. At sa araw na mamatay na si Bilal, ay umiyak ang kanyang asawa sa kanyang tabi habang sinasabi, "O Bilal, Huwag nang umiyak at malungkot, bukas ay iyong makakasama ang iyong pinakamamahal na Propeta Muhammad at ang iyong mga kasamahan. Allahu Akbar, kwento ng mga sahaba na siyang dapat nating pakinggan at basahin. Napakagandang kwento ng mga sahaba. Kaya ito ang mga kwento na dapat nating pinapakinggan at laging inuulit-ulit sapagkat madadagdagan ang ating iman. Ang bawat patak ng iyong luha ngayon ay tanda ng pananampalataya at iman. Sumayo nawa ang gantimpala at paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. Masya Allah, napakagandang kwento ang kwento ni Bilal radiyallahu anhu. At alam naman natin ang kanyang kwento bago pa man siya naging Muslim. Ganun po kaganda ang mga kwento ng mga kaibigan at mga sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalong-lalo na po ang kwento ng propeta, lalong nakaka-inspire.
Ikaw kapatid, sino ba ang pinakapaborito mong sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Magkomento lamang sa comment section ng video na ito at ikinararangal ko na ito ay basahin. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong panunood at binigyan niyong oras sa video na ito.